So, nag-repeat tayo ng uh, laboratory, dugo. Dahil alis na tayo next week. Hindi pa tayo nakapasa sa medical. Yan. Smile, mama. So, syempre, pagkatapos mag uh, pa-laboratory, kain muna tayo. Diba? Jollibee muna tayo. twenty ka buok na lumpia. Huwag na initin. Hihipan din eh. Parang tagal.
Bili ako nito.
Kaya pala.
Yan na lang sukli. Teka lang.
Lul. Bumili, bumili ka pa pala ng milk tea.
Yan, milk tea, kape yan.
Kape, tamis.
Hmm. Okay, caramel to.
Saan yung akin?
Hmm. Ito yung suka mo.
Ayun, mamaya na, bahay na lang yan. Mm. Lumpiang gulay.
Hmm.
Oh.
Sa pantalon ko.
Sarap na. Lasang lumpia.
Hmm.
Ano yun sa'yo?
Quick, quick.
Top. Ang dami ng suka yan.
Para ito na lang rin gawing lalagayan. Para hindi na mag sulupin, sulupin. Ito ang sabaw ang kamay.
Maaga pa tayo umalis ng bahay kanina dahil nagbayad uh, tayong tubig. Then at the same time, nag-follow up ako ng uh, mga papeles namin, documents namin dito sa may Pag-ibig. Dito sa may GenSan din. Uh, sa likod ng uh, Royal Hotel yata ito. Yung building ng Pag-ibig. Process lang ng ano, uh, follow up lang kung ano pa yung mga problema sa papers ng bahay para ma-process na ng maayos. Alright, then after nito siguro, punta naman tayo sa bangko. Yung sa bangko ko para sa account ko. Then, mag-breakfast tayo sa may Jollibee. Okay? Jollibee. Sarap nung kanilang ano, corned beef kasi doon. Jollibee. Although, hinay-hinay pa rin tayo sa rice kasi hindi pa fit yung <laughs> aking me- sorry, hindi pa fit yung aking medical.
Crispy King.
Um, na, hindi pala siya nuggets. Nuggets. Chicken fillet pala.
Ganda. Ganda. Ah? Hindi. Kala ko totoong Ducati eh. So ano pala siya? Motorstar ba? Motorstar.
Motor Star.
Motorstar. Uh, binili niya second hand. thirty thousand pesos. Inalok ko siya ng fifty thousand pesos. Kunin ko kaagad eh. Nagdalawang isip pa. Tumigil muna. Nag-isip eh. Ganda rin pormahan eh. Porma lang.
Nakailad pa yun.
Oo. Akala ko <laughs> Ducati. <laughs> Ganda ng ganda ng <laughs> ganda ng porma.
Ganda din forma eh.
Oh, tuwang-tuwa siya nung nakita niya binib- uh, binibidyohan ko. Ganda kasi yung porma ng motor niya.
Ducati eh. Motor Star pala. So nag-repeat tayo ng uh, laboratory, dugo. Dahil alis na tayo next week. Hindi pa tayo nakapasa sa medical. Yan. Smile, mama. So syempre, pagkatapos mag uh, pa-laboratory, kain muna tayo. Diba? Jollibee muna tayo. Exit dyan, mama. <laughs>
Malamig.
Ha?
Malamig masyado ang rice.
Malamig daw yung fried rice.
Siguro na, na-prepare na ko. Tapos na-expose lang dyan. Parang galing sa aircon eh, galing sa ref.
Tikman natin. Mm. Malamig na. Malamig nga. Pero siyempre, kung mainit naman, hipan mo pa eh.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
So maghatid muna tayong pagkain ng uh, bunso sa school.
And then, uh, balik tayo trabaho ulit. So, ganitong buhay dito. Kahit nasa bakasyon tayo, tatrabaho pa rin online. Work from home during vacation. Pero bayad sila. Magbabayad sila. Mama, no? Siyempre, walang libre ngayon eh. Walang libre sa mundo, guys. So, katatapos lang din ng result ng aking medical. Uh, pinapaconfirm pa doon sa may clinic. Kasi kahapon, naibaba ko na yung dapat na ibaba na result. So, balik na naman tayo sa barko by next week. So, alis ako dito ng GenSan ng uh, May fourteen. Sa Tuesday yun. Then, ang flight ko palabas, papuntang Cape Town sa may South Africa sa may May fifteen naman. So, one day na tayo mag uh, stay sa Maynila. Mag-stay tayo ulit sa may Shangri-La, sa may Makati. Bisitahin natin ulit yung Shangri-La Makati. Alright.
Mahal.
Mag-glow fade ba?
Muntikan mananiwala.
Huli. <laughs> Ito na, ginawang kantin yung aming kotse, oh.
Cafeteria naman.
Cafeteria pala. So dahil sa sobrang init, sarado ba na? Dahil sa sobrang init sa room nila, saka sa kantin nila, walang aircon. So dito sila. I mean, sa room nila may aircon. Pero dito sila kumakain kasi eh, mahina yung aircon do sa room nila. Saka napakainit ng panahon kaya ginawang kantin yung ano, cafeteria yung loob ng kotse, dito sila kumain. Saka malikabok yung school. So dito tayo upo ngayon. Kasi na-eject tayo doon sa loob. Tatay natin sila matapos kumain. Pero naalala ko nung mga maliliit pa sila, elementary. Lalo na si Kuya Gian, yung panganay. Tumatambay kami dito simula seven ng umaga hanggang four or five ng hapon. Dito may mesa kami dito. Ah, uh, dito kami nag, uh, dito sila nagla-lunch. Pag may merienda dito rin. Marami rin mga parents dito na mga kaibigan namin na may mga ano din dito, mga estudyante. So, ilang ilang years din 'yon na nandito kami nakatambay lang dahil sa kanilang dalawa. Ito sa eskwela nila. Notre Dame Siena College of the Philippines. Ah? Parang ganon. Basta Siena. Notre Dame. Ay, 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 ay. Smile.
Alright. Yes! May ulam ah.
Ha?
Ah, may ulam yung kotse. Alright, so let's go home. Lunch muna tayo. Pagkatapos natin maghatid ng pagkain ni Bunso doon sa school, lunch muna tayo and then balik tayo sa trabaho mamaya. Alright? Then pahinga, tulog, para tumangkad pa. Then mag-coffee sa labas kasi magandang tambayan doon sa labas kahit di pa tapos. Di ba, Mama?
Hmm.
Malamig doon sa hapon, mahangin.
Hmm.
Ting!